Ni former President Duterte regarding sa blank item.
He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying.
Makailang beses sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagsisinungaling si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung uh, gastos, ano yung pondo.
Kaugnay ito sa pahayag ng dating presidente na wala raw dapat bisa at hindi dapat ipatupad ang twenty twenty-five national budget dahil sa ilang blank items sa naging BICAM report. Inihalintulad pa ito ng dating Pangulo sa isang blank check. Sa ambush interview sa Taguig kaninang umaga, sinabi ni Pangulong Marcos na dapat alam ng dating Pangulo na hindi ito pwedeng mangyari dahil sa buong kasaysayan umano ng Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A na hindi nakalagay ang proyekto at kung magkano ang gagastusin.
So, uh, we, I was watching the news earlier today. People were saying it's four thousand pages. Paano namin i-busisiin yan? Okay. Ah, ano, magandang umaga.
Sir, good morning.
Good morning, everyone. Yes.
Sir, ah, kunin lang po namin yung uh, reactions niyo regarding sa reactions niyo, sir, regarding sa allegation po ni former President Duterte regarding sa blank item.
Yung? He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a G A A without any with with a blank. Uh, he's lying. He and he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Ka, sa buong sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung, uh, yung uh, gastos, ano yung pondo. So, it's a lie. Uh, we, I was watching the news earlier today.
Binigyang diin pa ng Pangulo na kung duda ang publiko, maaari nilang suriin ang kopya ng G A A sa website ng Department of Budget and Management.
People were saying it's four thousand pages. Paano namin ibubusisiin yan? Meron namang kopya that's available on the website of D B M. Tignan ninyo, huwag na ninyong busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko, kasinungalingan yan.
Samantala, una nang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na dapat kondenahin ang naging pahayag ni Duterte, habang ang Department of Budget and Management naman tinawag na malisyoso at irresponsable ang naging pahayag ng dating presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.